Ibinibilin po palagi ni Pangulo na kung tutulong ang D S W D, yun talagang nararamdaman. Aside from the family food packs na naibigay, makakatulong po ng malaki kahit papano ang mabigyan kayo ng tig ten thousand pesos each.
Pasalamatan po natin ang D S W D. Siyempre sa pamumuno po ni Secretary Rex Gatchalian at ang kanya pong mga tauhan nandito pong lahat. Handang-handa na sila. Kanina pa sila umaga nandito. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po sa mga batang Tondo na nasunugan. At uh, napakalaking bagay po nitong uh, inyo pong itutulong uh, sa amin.
Ang gagamitin ko po yung pera sa mga pangangailangan po kasi wala po akong naisalba. Gagamitin ko po sa bahay, sa pagkain, sa D S W D. Maraming maraming salamat at hindi po kami pinabayaan, kami lahat ng mga nasunugan.
Ang nakuha kong ayuda ngayon, gagamitin ko po sa nasunog kong bahay. Nagpapasalamat ako sa D S W D na malaking tulong po ito sa akin.
Ang ibinilin po sa amin ni Secretary Rex Gatchalian, lahat ng two thousand six na beneficiaries, maibibigay po ang tulong ngayong araw na ito.